Lalagay ko na itong gata dito sa kawali. Ito ay pangalawang piga, medyo malabnaw. Ilagay ko na itong sibuyas, luya, at ang bagoong alamang, pangpalasa. Maglalagay din ako dito ng paminta. Ayan, pakuluin muna natin ito. Kumukulo na, ilalagay ko na dito yung puso ng saging. Hiniwa ko yan. At binabad ko sa asin. Saka ko siya pinigaan.
While waiting, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes.
Takpan natin para maluto ng maayos yung puso. Ayan, natuyo na yung unang gata. Ayan, ilalagay ko naman itong coconut cream. Medyo malapot ito, unang piga ito. Ilalagay ko na itong hipon. Ayan, sahog natin. 1/4 kilo. Titimplahan ko ito ng asin. Ilalagay ko na itong malunggay at ang siling green para may konting anghang. Tikman na natin. Sarap. Kung gusto nyo ng medyo nagmamantika, pwede pang i-reduce yung sabaw. Pero ako okay na ito, may konting sarsa.
Ayan, luto na itong ating ginataang puso ng saging with malunggay at hipon. Hanguin na natin.